Ikaw ba ay kasalukuyang nagdadalang tao? Malamang na sa unang pagbisita mo sa doktor ay sinabihan ka na ng mga dapat mong kainin. Niresetahan ka ng calcium at folic acid para sa malusog na pagbubuntis. Pero ano-ano ang mga pagkaing bawal sa buntis? Malamang ay naguguluhan ka sa mga tips na naririnig mo sa iyong mga kapitbahay. Ang video na ito ay ginawa para tulungan kang maunawaan kung ano ang mga bawal sa buntis at ano ang mga dahilan sa likod ng bawal na mga pagkain na iniiwasan mo sa loob ng 9 na buwan. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Ito na ang mga pagkaing dapat iwasan ng buntis. 1. Caffeine. Ang caffeine ay isang kemikal na makukuha sa pag-inom ng ilang partikular na inumin tulad ng kape, tsaa, cola, cocoa o mga energy drink. Sinasabing ang pag-inom ng sobrang dami ng inuming may caffeine ay isa sa mga itinutulong dahilan sa pagtaas ng posibilidad ng pagkalaglag ng sanggol sa sinapupunan. May isang pag-aaral na inilabas kamakailan na ang mga babaeng kumukonsumo ng 200 miligramo ng caffeine araw-araw o 2 tasa ng kape o isang baso ng soft drinks ay dalawang ulit na nanganganib na makunan kumpara sa mga babaeng hindi gaanong umiinom ng kape o iba pa mga produkto na may caffeine. Kaya iminumungkahi ng mga dalubhasa na uminom ng mga inuming decaffeinated lalo na sa unang 3 buwan ng pagbubuntis kung kailan napakataas ng panganib na makunan ng isang nagbubuntis. 2. Malalambot na keso. Makabubuti sa iyo ang pansamantalang pag-iwas sa malalambot na keso. Bakit? Ang malalambot na keso ay kadalasan ng hindi linuto ng maayos na maaaring kontaminado ng bakteryang listeria na maaaring maging sanhi ng food poisoning. Nakakatakot kumain ng ganitong uri ng keso dahil hindi ito dumadaan sa aging process o proseso ng pagtago na pumapatay sa mga bakterya sa natural na pamamaraan dahil sa ang mga babaeng nagdadalang tao ay may mas mahinang immune system. Mas malaki ang posibilidad na sila ay mahawa ng mga sakit na dala ng di tamang pagkain. Ang ganitong mga sakit ay maaaring maging dahilan ng pagkalaglag ng iyong dinadala o preterm labor kung mahawa ka nito sa unang 3 buwan ng iyong pagbubuntis. 3. Karne. Ang karne ay ang pangunahing pinagkukunan ng protina na magpapalusog sa iyo at sa iyong dinadala. Ngunit tandaan, dapat piliing mabuti ang karne na binibili. Siguraduhing malinis at tama ang pagpoproseso nito para maiwasan ang pagkakaroon ng sakit na dala ng bakteryang nasa karne. Iwasan ang pagkain ng di gaanong linutong karne sapagkat ito ay maaaring panggalingan ng parasitong toxoplasma, isang uri ng mikrobyong kayang pumatay ng sanggol sa sinapupunan.
4. Isda. Baka alam mo na ang ilang malalaking isda na tulad ng tuna ay maaaring kontaminado ng mercury, kemikal na mapanganib sa sanggol. Ang mercury ay isang lason sa utak at mga ugat ng tao na maaaring humadlang sa paglaki ng utak ng fetus sa sinapupunan. Paano nakokontamina ng mercury ang mga isda sa dagat? Kapag ang mercury na galing sa polusyon ay humalo sa tubig, makukontamina ang maliliit na mga halamang kinakain ng isda. Siyempre pa, ang mga organismong kakain sa kontaminado mga halaman ay makukontamina rin. Ang mga isdang malalaki ang nangunguna sa listahan ng mga isdang bawal sa buntis dahil sa mercury contaminations. 5. Mga itlog. Wala namang magsasabi sa iyo na bawal kumain ng itlog. Ang itlog ay isa sa pangunahing mapagkukunan ng protina at ilang mahahalagang nutrients na gaya ng choline. Subalit ang itlog ay may mataas na panganib na makontamina ng mga mikrobyo tulad ng salmonella na napakamapanganib sa mga nagbubuntis. Kaya siguraduhing malinis ang kakaining itlog. Bumili ng sariwang itlog. Itapon ng mga itlog na may basag o may maruming shell. Iwasan ang pagkain ng hilaw na itlog. Lutuin ito mabuti bago kainin. 6. Alak o mga inuming may alkohol. Ang babala sa pag-inom ng alak o anumang inuming may alkohol ay malinaw. Kung ikaw ay buntis o nagpaplanong magbuntis, dapat umiwas ka ng lubusan sa pag-inom ng inuming di alkohol. Walang tamang doses ng alkohol sa buntis. Ang pag-inom nito kahit kaunti lamang ay tiyak na may epekto sa iyo at sa magiging anak mo. Ang iyong doktor o midwife ay maaari magsabi na wala namang masama sa katamtamang pag-inom. Subalit, mag-isip ka muna ng maayos bago gumawa ng anumang makakasama kay baby. Ang alkohol ay may kakayahang direktang makapunta sa placenta, kaya kung umiinom ka ng alak, umiinom din ang iyong anak. Enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panunood!